Hi guys, so this video is about Miu Apps. So pag-uusapan natin about Miu and then paano nga ba kumita kay Miu at ano yung mga kailangan nating gawing task para mas madali yung ating pagkita. So yung pag-uusapan natin lahat yon in this video. So kung naghahanap ka ng voice room para gawin yung iyong task, ay open yung aking voice room. So ang aking nickname is Mika six one six one two two. So pwedeng pwede kang umupo sa aking live. And follow mo na rin ako para madali mo akong mahanap once na naka-live na ako. So twelve days to be exact, simula nung nagsimula ako dito kay Miu and meron na akong almost sixty dollars. So yun yung kinita ko sa twelve days ko dito kay Miu. So paano nga ba kumita kay Miu? So napakadali lang naman kumita kay Miu noon. Nung nagsisimula ako siguro ng mga first day hanggang ika six days ko, napakadali lang kasi kailangan mo lamang ng Uh, magtask ng one hour at meron ka ng one dollar. And then pag napuno mo pa yung ibang task, halimbawa yung five hours task na merong five na tao na uupo at magche-check-in sa, uh, voice room mo, magkakaroon ka rin ng five dollars. Once na umupo ka sa isang voice room, i-click mo lang yung heart wings and then yon yung tinatawag na check-in, may lalabas sa'yo na bonus beans. So dati malalaki yung bigay ni Miu doon, nasa thirty. So ngayon, napakunti na lang. Minsan nagwawa na lang siya or minsan five na lang beans. But it's okay. Once na nag-check-in ka na doon, upo ka doon for one hour task mo. And then after one hour, pwedeng pwede mo na i-claim. And about the other task, which is the five hours live. So kinakailangan mo ng limang taong uupo sa'yo or mag-check-in doon sa voice room mo. And then once na nakuha mo lahat yon for five hours, aandar naman yung oras mo kasi magpupuli red siya. Uh, i-claim mo lang siya doon and then once na nakuha mo yung five na tao for five hours, meron kang eighty bonus na beans. And then once na nakuha mo yung sampung tao naman, meron kang one hundred twenty na beans. Ipapakita ko sa inyo yung itsura. So ano-ano nga ba yung mga bawal dito kay Miu Apps? Number one na pinakabawal at ayaw na ayaw ni Miu Apps ay yung mag-i-install ka ng, uh, apps na, ng Miu Apps sa another cellphone mo, which is detected by a duplicate I P address. So ayaw na ayaw na yon, nai-invalid talaga. So paano ko nakukuha ang five, uh, na tao or ten na tao? Mostly nakaka ten ako. So yung, uh, bonus ko na one hundred twenty beans, araw-araw ko siya nakukuha. So one hundred beans nga pala is equivalent of one dollar. So nakukuha at nakukumpleto ko ang lahat ng task by invites. So yan, nagpo-post lang ako sa Facebook ko and then sa mga page ko sa F B. Pinopost ko siya and then may mga nag-house. So yun, nakuha ko sila as in my invites. And napapaupo ko sila dun sa aking B R room. And then napapa-check-in ko sila daily. So yun yung nangyayari. Kaya nakukuha ko yung five to ten na, uh, tao. And then syempre yung one hundred twenty beans.
So ngayon, after nga mag-update ni Miu, uh, kinakailangan na or may requirements na bago natin makuha yung ating one hour task. So, kinakailangan natin ng tatlong invites bago natin maklaim yon. And nagbago na rin yung one dollar. Hindi na siya one dollar, fifty cents na lang siya. So, ang laki ng pagbabago. Pero okay lang naman kung masipag at may tiyaga ka, makukuha mo pa rin lahat ng task mo. For And sa mga nagtatanong bakit iba ang task ng mga nasa Pinas at ng mga nasa abroad, yung task po ng mga nasa abroad ay twelve hours. Samantalang mga nandito sa Pinas ay five hours lang. So napakahirap para sa mga O F W na gawin yung Miu. Pero kung may tiyaga ka naman, kayang-kaya nyo. So isang reason din para mapabilis ang kita dito kay Miu ay meron kaming G C. So sa lahat ng gustong sumali sa G C, yun ay tulungan task. So yung rotation yun, kung sino yung halimbawa sa paluagan, kung sino yung, uh, host, siya yung unang magkaka-reward. So yun, sunod-sunod na yun hanggang sa lahat ng member ay maging host. So palitan lang ng check-in. So yan, kung gusto mo sumali, uh, message mo lang ako at isasali kita sa G C ko.